na imbis na ang pare ang mag-alay ng paglilingkod sa masa, eh yung pang ang naglilingkod sa mga pare. Pero dito iba. Talagang pinaglilingkuran mo masa. Talagang inaalay mong buhay mo para sa kanila. At talagang pwede kang mamatay anytime. Yan ang pinakabuod ng pagkapare. Naniniwala ka ba sa Diyos? Ikaw. Bakit hindi? Inaalay ko ang aking sarili sa iyo. Inaalay, Inaalay ko ang aking sarili sa iyo. At pinapangako ko sa iyo. At, at pinapangako ko, ko sa iyo. Ang, ang aking pagmamahal at katapatan. Ang aking pagmamahal at katapatan. Habang buhay. Habang buhay. Habang buhay. Inaalay namin sa bayan. Inaalay namin sa bayan. Sa bayan. Ang aming pagmamahal kay pagkakaisa. Ang aming pagmamahal kaya pangangailangan at kapakanan ng bayan kaya pang mire. at at bukod pa batayan ng katayuan ang dansa ng uleg at grab at tagumpay ang dansa ng at ng tagumpay ang ating himagsik at ating himagsik どう Alagaan mo mama, ha? O, kiss na sa papa. Bye-bye. Good boy. Tara na. Tayo na. Hindi na nga ako nakakaulitan. Saan kaya susunod natin? Pero, handa ko mas yung mga Pero, hindi ko wala Oh. Ay, sa kumulang kaloy na. Wala ka naman nakalimutan? Wala tayong magagawa alam ko, Tutuloy kami ni Carita sa bagyo pagkatapos. Baka sa katapusan na tayo magkita uli. Pakisabi na lang kay nanay na sa kanya na muna itong bata. Alam din naman niya kung ano sitwasyon dito eh. Sige. Ingat kayo. Ingat din kayo. Oo, oh, teka muna. Akin na to. Baka mamaya, mayroon ka makita mga kalaban eh, ha? Tena. Ka George, extend the handle. I want to see the AK-47 that really gets to win Manila. Okay, ready? Um, uh, dear. Eh. Ay nako, it doesn't work eh. Mukha kayo mga Mexican bandits niyan. I know for security reasons you have to cover your faces, pero tulisan ang dating niyo sa mga tao. We need a we need a face. Let's put a face on alam mo naman ang Manilans, they need, uh, they need someone to identify with. Eh si Kaambo, alam mo naman pari yun. Kagat kagat yun sa mga burgis. Pero ka Jones, Alam mo po, kung pa namin pinag-uusapan ni Carpre ka na... Kailangan ng media exposure ng ating Cordillera Front. Eh, ayon naman kay Ter dito. Ikaw ang... <laughs> Kumbaga sa... Uh, pwede din naman si Kasoga. Pari din naman siya. <laughs> Let's face it, Kaambo. You're more photogenic. Sige, anong gagawin ko? Komunista ka ba? Depende. Sabi ko nga nung sa bishop namin, kung komunista ang taong tumutulong sa masa para malaman o may pagtanggol ang kanilang karapatan, di komunista ako. Bakit mo iniwan ang pagpapari? Iniwan ko simbahan dahil napun ako hindi sila kampi sa masa. Uh, kadalasan nga, kasama pa sila ng mga nangaapi. Kagaya ng naranasan ko. Paano yung kaambo? Di ba they say, once a priest, always a priest? Alam mo, ang pinakabuod ng pagpapare, eh, ang pag-alay ng buhay mo sa iyong kapwa. Nang walang pag-iimbot, at walang kondisyon. Kaya sa ordinasyon mo, tinuturoan ka na dapat handa ka mamatay anytime. Ganon. Kaya nga lang, napun ako nung pari pa ako, na imbis na ang pare ang mag-alay ng paglilingkod sa masa, eh yung pang ang naglilingkod sa mga pare. Pero dito iba talagang pinaglilingkuran mo masa, talagang inaalay mong buhay mo para sa kanila, at talagang pwede kang mamatay anytime. Yan ang pinakabuod ng pagkapare. Naniniwala ka ba sa Diyos? Ikaw. Bakit hindi?